At para po sa mga nakantabay, lalo na doon sa mga kababayan natin na lalabas ngayong maghapon na ito, narito po ang heat index forecast at yan ay epektibo sa malaking parte ng ating bansa. Mararanasan mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung mataas na temperatura pumapalo ng 45 degrees Celsius dyan sa area ng Virac, Catanduanes, Roxas City sa lalawigan ng Capiz at Guiuan, Eastern Samar. Habang mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung 44 degrees Celsius naman ay aasahan sa Aborlan, Palawan at maging dun sa area ng Cuyo, Palawan. Ang susunod na temperatura ipapakita natin ay nasa 43 degrees Celsius. Ito naman ay ibinababala dyan sa mga residente sa parte ng Dagupan City sa lalawigan ng Pangasinan, Bacnotan, La Union, Alabat, Quezon, San Jose Occidental Mindoro at Masbate City dyan sa lalawigan ng Masbate at Iloilo City sa probinsya ng Iloilo at yung Dumangas, Iloilo. Maging ang Zamboanga City ay makakaranas din ng kaparehong temperatura, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Samantala, 42 degrees Celsius naman ang posibleng maitala dyan sa Muñoz, Nueva Ecija, Legazpi City, Albay, Pili, Camarines Sur, Cotabato City at maging sa Puerto Princesa City doon sa parte ng Palawan. Ang mga kababayan natin sa naturang mga lugar, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kung nabanggit yung mga lugar na inyong kinalalagyan, ay maging handa at laging magkaroon ng water intake upang maiwasan ang heat exhaustion at iba pang mga heat-related illnesses dahil pa rin sa mainit na lagay ng panahon.